Dito mga olives guys. Oh, sarap sanang bumili kaso mahal naman. Ayan oh. Mahal naman ng olives na yan. Sarap yan pang almusal. Parisan mo ng cheese. Kaso ang mahal ng mga cheese dito. Gusto ko yung cheese sa Middle East. Yung mga almarai. Wala naman dito. Mayroon ano yan. Mayonnaise. Yung mga sauce. Ay, mag-ikot na lang tayo guys. Magkano to? seventeen. seventeen pala yung ganyan. Wala kaya silang maliit na iodized salt? Wala akong iodized sa bahay eh. Sea salt ba naman yung aking ano, ang lalaki oh. Ang hirap tunawin pag nagluto ka. Ito yung mga kung ano-anong sauce. Ito naman yung mga sugar. Maskubado. May maskubado din pala dito. Ayan, yung mga pang ano, pang gawa nila ng sweet. Ayan, sugar. Mahal naman. thirty. Aba. Ano to? Ay, yung ano, miso. Miso ba yan? Tiramisu. Ano ba to? Tiramisu daw. Miso nga, ayan. Ito yung mura, guys. Nakaano lang siya, nakatak. Pag niluto mo yan, para ka na rin nagsigang.
Ano naman to? Ayan guys, oh. Curry. Golden curry. Golden curry pala. Ito yung mga bigas nila guys. Mga noodles. Mahal pala ang bigas. Ano to? Golden Phoenix. Ilang kilo ba to? one thirty-eight oh. Mga noodles. Ito naman yung mga dilata. Ay, tomato paste pala ito. sixteen. twenty-seven ang Del Monte. sixteen ito. Masarap to pang ano, pang karning baboy. Kahit sa manok. Nakakamiss yung luto na ganyan, yung may mga tomato paste. Sa Middle East, sagana sila ng mga tomato paste. Eh. Dito naman, ano sila, sagana sa steam. Yung amo ko, hindi ko man nakita naglutong gumamit ng tomato paste. Mga macaroni. Pasta. Ito naman yung, magkano to? nineteen. Kain kayo nito guys. Masarap din yan guys. Haluan mo ng mga balls. Haluan mo ng ano, lettuce. Mga cups nila. Bili ka ng dalawa, may free na isa. Ayan. Ako lang yung taong hindi mahilig sa noodles. Depende sa noodles, yung ano, fresh. Tsaka yung flat noodles, yun ang gusto ko. Pero yung mga instant na yan, bihira lang ako niyan. Ito, hilig ng amo ko nito. Maalat pala to guys. Ang lasa niya. Sutanghon. Ito, masarap to sutanghon. Masarap to panghalo sa manok. Ay, may manok ako doon. Bilhin ko to. Dalawa bente. Pag isa dose. Ito, ito yung gusto kong noodles guys. Oh. Ito yung flat. Ito yung flat ba yun? Maliliit nga lang siya. Wala yung ano, parang miswa. Ay, doon ako sa Pinoy store. Ayan yung flat pala. Pinoy store, makabili nga ng miswa.
Bibili na rin ako ulit ng malunggay doon. Yan, marami silang noodles dito na iba-ibang klase. Ito daw yung healthy na noodles, guys. Yung brown. Tsaka yan, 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 yan. Yung mga brown noodles. Ayan. Pansit. Ito naman yung mga ano yan? Mga oats. Klase-klaseng oats, oats. Ayan. Masarap yan. Lagyan ng fresh milk. Pang almusal mo sa umaga. fifteen for two. Masarap to eh. Kailangan mo pa ng fresh milk. nine for one, nine for one. Unti naman. fifteen for two. Di ka nalugi sa fifteen for two. Mas masarap yung Quaker Oats. Ito. Ito yung Quaker Oats, guys. Ay, panghalo sa kanin. Quaker Oats for rice. Ba't ganun? Ito, pwede na rin to. Bili ako ng dalawa. Lagyan ko ng ano, gatas. Pero lutuin mo muna ito. Lutuin muna, lagyan mo ng gatas. Yan guys, oh, ang dami. Masarap yan pang ano, bananas pala yan. Cocoa. O diba? Lagyan mo lang ng ano yan. Ayan, may mga ano na. May mga halo na na siya. Ano. O yun. Mga cornflakes. Lagyan mo lang ng gatas yan. Buhos mo. Aba. Almusal na. Sa mga nagda-diet. Yan ang maganda. Ito naman chocolate. Masarap siguro yan. Cornflakes. Mga oil nandito guys lahat. Yan. Coco Crunch. Ayan. Mga Coco Crunch.
Yan guys, mga alak yan dyan banda. Dyan, puno ng alak. Yan, mga noodles pa rin. Ano to? Ay, masarap to. Ano to? twenty-nine? twenty-nine, tapos bilis-bilis na maubos. Mga candies, dried mango. Ano to? Mga lotion naman to dito guys. Pampers. Lactacid. Magkano Lactacid dito? Mahal naman ng Lactacid. one hundred fifty-three. Ito yung gamit ko guys. Green. Tapos naalala ko dati, Pampers. Diyos ko, hirap-hirap bumili ng Pampers dati. Mahal-mahal ang mga Pampers. Hindi naman pwedeng hindi mo ipa-Pampers. Hindi ka makakatulog. Tapos laba ka ng laba. Antibacterial dishwashing liquid. Ah, ito naman yung mga disinfectants. Mga pagkain sa aso. Hmm. Ano to? Pagkain ng pusa. Ba, sarap ng pagkain nyo. Sana all. Doon tayo sa kabila. Ito yung mga panlaba. Mga downy, tissue. Kompleto sila. Malaki yung ano nila dito guys. Yung mga disposable plates and spoon. Gamit pang ihaw, charcoal. Malaki yung ano nila dito. Pwesto. Ano to? Mga stainless. Magkano kaya? Ito maganda guys oh. Kasi makakapal siya. Tingnan niyo. Makakapal siya guys. Ang cute. Strainer ba to? Makapal yung mga stainless nila. Pwede na lagayan ng mga pulutan ng mga palahubog.
Mayroon ding strainer plastic. Hmm. Ito mga fruits nila guys. eleven, tatlo, yan oh. eleven point nine. Meron pa akong dragon fruit doon, hindi ko nakain. Mga fresh bread. Pauwi na tayo guys. Mga prutas. Sarap sana bumili. Ayan, yellow guys. Oh. Sarap bumili kaso ang bigat bitbitin. Buti sana kung hanggang sa amin yung sasakyan, ang layo pa ng lalakarin. Ito oh, gusto ko to oh. Masarap to pag malamig. Lalo na gawin ng juice. Lagyan mo ng, ng, ng gatas. Ang sarap niyan. Tapos i-blender. Bigat lang kasi bitbitin eh. Made in China. So, yan lang yan guys. Naikot na natin lahat-lahat. Ito naman mga jelly na hindi naman ito masarap. Mas masarap yung jelly na gawa ko. Ito hindi naman ito masarap. Ayan. So, yun guys. Yun na. Uwian na. Uwi na tayo. Thank you so much for your watching. Bye-bye. Pupunta pa akong Pinoy store. Bibili ako doon ng malunggay. Kung anong mabili doon. Init, grabe. Woo! McDo. Grabe, init. So, yun lang guys. Bye-bye. Maraming salamat. Uwi na ako. Ay, dadaan. May palengke pala dyan guys. Dadaan ako dyan palengke ng gulay. Ano kayang mabili naman dyan? Mayroon pa akong gulay doon. Ano ba yung gulay ko? Hindi ko na maalala yung gulay ko. Huwag kang sira-sira na lang. Yan guys, market. Sige na guys, dito na lang. Bye-bye. Thank you.
And her gold is not in her. She's a diamond.